Usec, good morning po. Uh, Usec, meron pong proposal si Senador Sherwin Gatchalian na i-abolish na lang ang D P W H considering the gravity of corruption doon sa ahensya. Uh, naisip po ba ito ng uh, Pangulo on his part?
Unang-una po ang departamento, hindi po lahat ng mga nangangasiwa at hindi po lahat ng uh, mga taong gobyerno sa D P W H ay masasabi nating uh, gumawa ng kamalian. May mga public servants pa rin po at public officials na masasabi natin tumutugon sa kanilang mga obligasyon. Sa ngayon po ay hindi po pa naiisip kung dapat itong i-abolish dahil dapat ang tanggalin dito ay yung mga gumagawa ng mali. Madali naman pong malaman kung sino-sino ito at sa tulong na rin po ni Secretary Vince, matatanggal po ang dapat matanggal sa ahensya.
Uh, magpa-follow up sana, uh, Usec, kasi kanina may announcement si Secretary Vince na i-open yung two thousand uh, uh, vacant positions, if I'm not mistaken.
Hmm.
Uh, makabubuti po ba ito sa ahensya? At ang ipapalit daw po yung mga matitinong mga taga pwedeng makapasok sa D P W H.
Dahil nga sabi ni Sec Vince ay marami matatanggal. At dahil dito, na warning na po ito sa mga papasok. Dapat po kayo ay maging matino, dapat kayo ay may integridad, integridad at dapat po talaga tumugon kayo kung ano ang naaayon sa batas at kung ano, ano ang maitutulong sa taong bayan.